Sa pagmulat ng aking mata.
O, magising na ba ing kapatad mu?
Ita balu!
Ay, ang tabalu! Ugtu na! Aba, ugtu na ya, pag ginising ing wala ya? Graduation na ya!
Ita balu, ginising ku na yan, nandin ya lungub ku pa ya! E, ginising to!
Matthew! Dala ka! Si! Marcia! Sulay ku ay kumare! Aji! Ikaw bala kay kapatad ku!
Mat! Mat! Migising na ka, Matthew! Yes! Mat! Mat! Matthew! Mat! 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 Hoy, graduation mo, gumising ka na!
O, asan si Mama?
Umalis.
Pumunta?
Namalengke malamang. O, Matthew, maligo ka na. Ngayon ka lang gumising. Tinanghali ka na. Graduation mo na.
Ano ba yan?
Sorry po, sorry po.
Sorry!
Mars, tara na.
Ay, ali, ali. Ba't kasi tinitignan mo yung dinadaanan mo?
Bata lang yun, Mars. Tara na, Mars.
Hirap na hindi. Ano na pera ko mama na?
Ay, atsu na pala, madam. Are, ini bayung kangkong, fresh la. Ay, ini pa set. Kaya balu mag-graduate ing anak mu e.
Pwede na na, Mars. Ay, di pa, Mars, opo.
Magkano yan? 150.
Mars, ano ita pitaka ku?
Ay, Mars, nung may kaya dala ka niyan.
Ano ba yan?
Sorry po, sorry po.
Sorry!
Mars, tara na.
Ay, ali, ali. Ba't kasi tinitignan mo yung dinadaanan mo? Ay, Mars, balu ku na nung nanu ya itang pitaka ku.
Nanu ita, Mars?
Itang anak nita. Pamilya, pamilya kata.
Makananu minyari ita da, Mars?
Di wari, si balan na aku.
Ay, naman siguro makanta, Mars.
Ay, makanita ita.
Kumana, madam.
Balikan ku rin. Panayan mu ku.
Nanu, Mars, sopan da ka?
Ay, ali mu na aku. Yaku na bahala matingke.
Eh, deng anak na rin. Pangagaling ka. Ano ba ini itang anak nanda?
Ma'am, bakit po?
Ikaw yung kumuha sa pitaka ko.
Ma'am, wala po sa Wala po talaga.
Anong wala? Tignan mo, wala. Ikaw, ikaw yun.
Po, wala po.
Madam, no,
wala po talaga.
Ya, pinako na yung pitaka ko.
Makanyan na talaga ring anak keni, kaya kung aku kaya kapakulong.
Ay, wa! Pakulong kaya talaga anggang e mami, anggang e ne papakit ang pitaka ku. Daya ba yan?
Nung sinasabi nun, wala naman akong kinukuha.
Tuki kayu, saglit kaku.
Minanu ka, ma'am?
Atin menako keta pitaka ku.
O, nanu nya, nanu nya?
Atyu rin.
Tara! Yapin ini.
Imu ita menako keta pitaka ku.
Ika ing menako keng pitaka nang ma'am, ne?
Ah, hindi po.
Palto me, o palto me.
Ah, wala po talaga. Inosente po ako.
Sabi, ma'am.
Ya, sebalan na nandin.
E me pwedeng dakpan ni ma'am kung kabud ya makanita ing sasabian yu, ma'am.
Ay, ali, basta ya ing menako, ya mung diling tinagkil kaku.
Jo, kapkapan me pin kung atyu kaya.
Yung driver ya kayu.
Ay, wa pin, kalwat na pa ing ambulansya.
Ayan, saya na kanyan, ma'am. Mete na ing wallet mu.
Wala naman siguro panagutan kaya.
Keng driver ita, ma'am, kasi hindi na kaya.
O, pwede na muli yan.
Amu, ma'am, pwede me kuhanan ing contact number mu pa, ma'am, ampong address mu. Para patse ya kay ma'am, mangagastus kanyan ken ma'am, e.
Sige lang.
Mars, menanu ya?
Ta, aku na ikit. Takasan ku pa pin.
O, pakalala rin ni madam. Tabalog pin.
Sige, ku na minala, yaku na mamayad.
Sige, madam.
Nakakainis talaga yung bata na yun. Kung yan na ako, penakawan niya, pasada na yan ang tang. Sabi na, mate ya.
Atyu na ka pin? Wa, atyu na ku.
O, saan ka kumuha ng pambayad sa mga pinambili mo?
Ano, ma'am? Sa pitaka ko.
Ha? Pitaka?
Ito yung pitaka mo na, yo.
Ikaw yung kumuha sa pitaka ko! Ano wala? Kita ko, wala! Ikaw, ikaw yun!
Inosente ako. Wala po akong ginagawang masama. Maawa kayo.
Inosente ako. Wala po akong ginagawang masama. Maawa po kayo. Inosente po ako.